Ngayong araw nga pala ay napadayo na naman kami dito sa SM. Meron kasi ditong pagkain na napakamura lang. Sa 199 pesos mo, meron ka ng dalawang ulam at isang gulay. Kasama na rin pala dito ang mainit-init pang kanin. Napakalaki at napakadami din pala ng kanilang extra rice. Ngayon ko nga lang nakita si Boy Ubo na ganito kasaya. Hindi naman kasi sa pagmamayabang, na-beat ko yung basketball record dito sa Quantum. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala ay may gala na naman ng Team Dugyot. At dahil napakainit ng panahon, pupunta kami sa SM. Sinundo ko na nga rin pala si Noknok Paputok, Kuya Dugs at Boy Ubo. Ito nga pala ay ginagawa namin para kahit papano kami ay makapag-relax. At syempre guys, mawawala ba naman si Aling Regina? Mabuti na nga lang wala gaanong traffic. Pagdating nga pala namin dito sa SM, dumiretso kami dito sa Panda. Bibili kasi si Aling Regina ng paborito niyang pagkain. Medyo pricey nga lang ang presyo pero ito ay napakasarap. Kaya naman masaya si Aling Regina sa kanyang natanggap. Para naman makatipid, dito kami kakain sa may food court. Nakakatuwa nga dito dahil may mga nakadisplay na sizzling plate na parang totoo. Medyo na-curious nga ako kaya ito ay aking hinawakan. Napakahusay nga pala ng pagkakagawa dahil ang kulay nito ay mukhang totoo. Habang naglalakad nga, napatigil kami dito sa inihaw. Sa 199 pesos mo kasi ay meron ng dalawang ulam, isang vegetable at isang rice. Makikita nga dito na nakadisplay na ang kanilang mga putahe. Ito nga pala ay totoong pagkain na hindi pwedeng hawakan. Saktong-sakto naman to sa mga nagtitipid.
Naghahanap ba kayo ng tatlong ulam sa halagang 199?
No need na! Ipapakita ko nga pala sa inyo ang kanilang serving. Meron nga pala ditong sisig at lechon paksiw. Kayo na nga lang ang bahala sa mga putahe na gusto nyong kainin. Pagdating nga sa gulay, eh, meron din kayong mga pagpipilian. Nakadepende na nga lang sa inyo kung ito ba ay inyong magugustuhan. Napakadami na nga rin pala ng kanilang extra rice. May nakita naman ako ditong papaitan na aking paborito. Ito naman ay nagkakahalaga ng 190 pesos. Ito nga pala ay may kasama ng dalawang order ng kanin. Napakasarap talagang kumain kapag ganitong sama-sama. Sana nga ay nakatulong tong video na ito para kayo ay makatipid. Sa 199 pesos nga ay nakatipid na kami at nakatikim pa ng masustansyang pagkain. Pagkatapos nga ay napadaan naman kami dito sa Tom's World. Agad nga ako nagpapalit ng 100 pesos para makakuha ng token. Tamang-tama na siguro to para makapagpapawis at makapaglaro. Medyo matagal na nga rin pala akong hindi nakakapaglaro ng basketball. Puro paggawa na lang kasi ng video ang aming naatupag. Ito nga pala ang pinili naming landas para makapagpasaya ng mga tao. Nagulat naman ako dahil ngayon ko lang nakitang ganito kasaya si Boy Ubo. Na-beat ko na kasi yung record ng basketball dito sa Quantum. Kahit papano nga guys ay meron pa pala tayong ibubuga. At syempre guys, magpapatalo ba naman itong ating kontrabida? Kahit isang bola siguro ay wala siyang napasok sa kanyang tira. Laking gulat ko nga dahil meron bata dito naka-beat ng ating record. Kaya naman guys, big big shoutout nga pala sa batang to. Bilang pabuya nga, ibinigyan siya ng token ni Boy Ubo. Pagkatapos nga, napadaan naman kami dito sa Ilaw-Ilaw. Ito nga daw pala ay yogurt na napakaraming toppings. May mga prutas pa nga na napakasustansya. Pagkatapos nga ay meron pang syrup sa may bandang ibabaw. Napakasolid nga pala nito at mukhang masarap. Ito nga pala ay tamang-tama para sa aming dessert. Ito nga pala ay medyo maasim na medyo matamis-tamis. Kaya naman guys, food trip na naman si Kuya Boy Machonurin. Bago nga umuwi, napagpasyahan namin mag-videoke. Nagrenta nga pala kami ng kwarto na 400 ang presyo. Isang oras nga pala kami pwedeng kumanta na aming susulitin. Pwede ka rin pala dito umindak na kahit kailan mo gusto. Kahit nga si Kuya Dugs na mahiyain ay napakanta na rin.
Tell you all about it when I see you again.
We've come a long way from where we
began.
Oh, I tell you all about it
when I see you again. When I see you again.
O di ba guys, nakakabad trip at nakakasira ng araw? Char! So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah! May ipapakilala nga pala ako sa inyong bagong laro na kung saan napakadali lang maglaro at manalo. Ito nga pala ang PH MOBA. Tulad nga pala ng iba casino game ay dito ay napakarami din pwedeng laruin. Dito nga lagi kong nilalaro itong Super Ace. Ito nga pala ang tinatawag na scatter. Hantayin mo lang lumabas ang tatlong coins at yun nga pala ang tinatawag na scatter. Dito nga pala guys ay tataya tayo ng 200 pesos. Pagkatapos nga ipipindutin lang natin itong kulay dilaw na nasa gitna. Unang pindot ko nga ay may lumabas na agad na 120 pesos. Pagkatapos nga ay lumabas ang wild at nanalo tayo ng 200. Napakaswerte ko nga pala sa laro na to dahil lumabas ang scatter. At dahil dyan meron tayong 10 free spin.
King double. Diamond four times. Lucky six times.
Napakadali lang din pala dito mag-withdraw. Pindutin lang natin itong babae sa taas. Tapos withdraw. Pindutin lang natin itong plus at may lalabas na. Gamit nga pala ang GCash at Maya ay pwede na tayo mag-withdraw. Ilalagay lang natin dito yung ating contact number at yung password. Napakadali lang din pala mag-deposit. Gamit nga lang din pala ang Maya at GCash ay makakapag-deposit na tayo. Pwede nga pala dito mag-deposit ng 50 hanggang 50,000 pesos. Napakadali lang din pala dito mag-register. Pindutin lang natin tong register. Maglagay lang tayo ng username at password. Tapos nga ay makakapag-register na tayo. So ano pang hinahantay nyo guys? Maglaro na kayo ng PH MOBA. Paalala ko lang, bawal nga pala to sa mga bata. Nasa comment section ko nga pala yung link.